Yan mga sir. Ito pa rin sa ano, dito pa rin sa ginawa kong Lancer. Meron pala tong problema sa, may problema pala ang servo nito, kaya pala ano, minsan nagwa-wild siya lalo pag naka-aircon. Yan. Ito yung mga laman ng servo mga sir. Bale, hindi ko na kinalas yung buong assembly mga sir. Ang ginawa ko na lang, tinanggal ko lang yung ano, yung takip para makuha ko lang, makita ko lang yung loob ng ano, loob ng servo. Yan. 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 Bukod sa halos tuyo na, yan, wala na halos grasa. Dumi na lang. Ang problema nito, pinaka problema, ito yung torpedo gear basag. Ayan. Dito yung kabiyak ko, yan. Yan, basag. Tapos ang hindi ko maintindihan dito mga sir, kasi bakit ano, kung anong diskarte ng dating gumawa yata nito. Ayan o. May ano, may pinuluputan niya ng tanso to. Pinuluputan niya, nakapulupot kasi dito eh. Siyempre, pinuluputan nga niya to, yung dating gumawa nito. Kaya pala hindi tama-tama yung idle, lalo pag naka-aircon, nagwa-wild. Kaya nakapagdesisyon ako na buksan to para makita ko yung, kasi ito yung nagsilbing idle up mga sir sa mga ganitong sasakyan eh. Lancer itlog, servo. Yung iba, kung tawagin na ECB, yung iba, idle air control valve, sensor naman yun. Iba yung itsura nun kaysa dito. Ito servo naman ang tawag nito. Servo tawag nila dito. Yan. Pero same lang yung trabaho nun, yung ICB at saka ito servo. Yan. Mapapabili ang may-ari nito ng ano, ang repair kit o kaya buong assembly na ng servo. Yan. Ito hindi ko maintindihan mga sir, bakit nilagyan niya ng ganito tanso. Magaling. Yan. Yan.
Ito mga sir yung ano, yung torpedo gear. Yan. Ito yung nakasalpak dun sa may malaking butas na yun. Yan. Ito yung magbubukas sara kapag ka halimbawa magbukas ng aircon. Ito yung magbubukas para magba-bypass yung hangin. Kahit naka-idle lang yung ano, yung sasakyan, hindi mamamatay pag nagbukas ng aircon. Kasi iba-bypass nito yung hangin papasok dun sa intake. Yan. Kahit hindi apakan yung gasolinador, tataas ng kusa yung idle, yung minor kapag ka nagbukas ng aircon. Yan. Kasi mag-o-open to, yung hangin naman papasok dito, pupunta doon, tatawid, magbabypass siya dito sa pupunta sa intake manifold. Ngayon, ang nangyari nito mga sir, lagi na lang siya nakabukas. Kaya ang hirap hulihin yung ano, yung minor niya. Lalo pag nagbukas ng aircon, nag-wild. Sobrang taas ng minor. Yan. Dahil lagi na lang siya nakabukas. Dagdag pa tong ano, yan. Yung tanso na yan. Yung problema to mga sir. Mapapagastos ang may-ari nito. Torpedo gear. Yan, doon to mga sir, oh. Tsaka ito wala nang grasa, oh, tuyo-tuyo na. Yan. Ito yung mga gear. Ito yung magpapaikot nitong torpedo gear to. Yan. Papaikutin niya yung torpedo gear. Once na mag-engage yung aircon, ano naman, i-command naman ni ECU itong ano, servo para magbukas yung torpedo gear, magbabypass yung hangin papunta sa intake. Kahit hindi ka nakaapak sa gasolinador, hindi mamamatay yung makina. Ang nangyari, lagi lang siya nakabukas kaya mataas ang minor. Minsan 2,000 pagka nagbukas ng aircon. Kaya ang ginawa ng may-ari, hindi na siya nag-aircon kasi nag-wild eh. Pag nagbukas siya ng aircon. Yan. Yan, ito yung mga laman nito mga sir sa servo.
O, yun, update ko kayo ulit mga sir pagka ano, kung anong desisyon ng may-ari, kung bibili ba siya ng repair kit nito, kasi alam ko may nabibili mga sir na repair kit nito sa servo, or bibili siya ng buong assembly nito. Ito, dito lang naman yun mga sir, ito yung servo, ito yung throttle body, ito throttle body assembly, tapos ito yung servo sa baba. Meron namang nabibili mga sir na isang buong assembly na throttle body kasama na yung servo. Ayan. Kasama na to yung TPS. Tapos ito nga pala yung biscro mga sir yan. Ito yung TPS. Ito yung biscro, adjustan naman ng idle to ng hangin. Yan. Kaya pala buti na lang binuksan ko. Isa rin kasi ito sa dahilan kaya pala ano, mausok minsan yung ano, yung likuran, yung sa tambutso. Mausok pagka ano, lalo pag nagrevolusyon. Kasi kaya siya nag-usok mga sir, hindi na balance yung ano, yung air at saka fuel, yung mixture niya hindi na nababalance dahil nga dito. Yan. Nakabukas na siya kaya mas marami na yung hangin na pumapasok sa intake compare doon sa ano, sa gas na binubuga ni ano, ni injector.